Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Ang video na ito ay talaga namang pinag-uusapan na sa social media. Marami nga ang kinilig dito kay Belle at Donny. Makikita dito na talagang alagang-alaga ni Belle si Donny sa set. Kaya naman ito mga bablis ay hindi na nga napigilang mapakilig sa mga galawan na ito ni na Donny at Belle na talaga namang swak na swak nga sa mata ng lahat ng mga bablis.
For haircut. Pero,
Ba? Yaman-yaman ni Carol.
Kung si Donny on-cam nga ay napaka-attentive dito kay Belle, ito namang si Belle naman kahit off-cam and on-cam ay talaga namang napakaalaga pala dito kay Donny. Bukod nga sa hairstylist ni Donny na si Jam, ay talagang si Belle ang pwedeng makahawak sa kanyang buhok. Very magjowa indeed talaga itong dalawa na kahit nga mga staff ng C B M L ay talagang kinilig nga sa mga gestures na ito ng DonBelle.
Alaga-alaga, ah.
yeah. Pero pag nakita mo yung mga eksena namin, hindi ganito si <laughs>
Don Bell, let's go!
Okay, may makeover natin si Bingo.